Uy!
Uy.
Bira, parang bangag ah. Uy, tuloy na yan na natin ah. Pwede sa makalawa.
Kalawa na ba yun?
Oo. 1K ang bag.
Mahal naman eh.
Ano ka ba? Tingnan mo ah. O, pagkain natin. Yung entrance, tapos yung cottage doon. Kasi Batangas yung direct sa beach. Siyempre, yung rehistro ko pa. Rehistro ng motor ko.
Ba't naman kasama yung rehistro ng motor mo?
Ano gusto nyo? Kayo lang masaya? Doon makakasama. Siyempre, kasama ng rehistro ng motor ko. Para happy-happy tayo. Bihira ka naman. Bago ka ng bago. Ano?
Sige na nga.
Okay na ah.
Okay.
Huwag mo kakalimutan ah.
Mamaya na lang bayad.
Gigas mo na lang, gigas.
Oh.
Hey, kamusta? Bihira. Tama ka naman na yun ha.
Alin?
Yung rehistro tayo.
Sa Makalawa na ba yun?
Oo, 1,000 ang bagan.
Oh, bakit naman ang mahal?
Isa pa to. Tingnan mo ah, may 1,000. Pagkain.
Oh.
Oh, entrance. Kasi sa beach tayo diretso, tapos yung cottage pa natin. O, rehistro pa ng motor ko.
Oh, ba't napasama yung motor mo?
Ang bibilay ko niyo naman. Siyempre, kasama rehistro ng motor ko. Gusto ko kayo lang masaya. Kasama yun. Hindi pwedeng hindi kasama.
Ganun ba yun?
Ano naman, parang di naman kay tropa. Eh, parang naman bago, parang naman bago ng bago niyan eh. Ang bira ka naman eh. Ano?
Sige na nga, okay na yun. 1,000.
Oh, Gcash ha.
Oh, sige.
Gcash ko. Doon tayo magkita. Ah, sige. Tol, kill, kill. Hey!
Hey!
Ang bira forma natin naman na yan. Para ka naman talaga si Mas Rider Black niyan.
Is ka sa jacket ko.
Panis tayo.
Helmet pa, o zebra, oh.
Panis!
Eee!
Bira, panis siya. Tinalo ko yung ibo ko.
Wala yan. Iwo ko. Baka mamaya. Mahal-mahal yan. Magagasgasan lang yan.
Ang bira, lapit ka walang jacket. Saan nabili yan?
Sa okay lang yan.
Wala na ako sa ukay.
Oh, asa na pala yung isa?
Tagal.
Smurf.
Tagal naman ang mokong na yun. Ay na pala eh. Ang bira.
Uy.
Ang bira naman ang shades mo na yan.
Parang magtatagaytay ka lang na commute ah.
Ang bira.
Outfit check. Tingnan mo yung helmet mo. Ba't bulok yan?
Bro. At least maganda pa ito. Matibay-tibay pa yan.
Ang ganyan yung helmet mo, ang bira talaga oh.
Panis all-star.
All-star yan.
Ganyan ba talaga yung mga bago ngayon? Wala nang visor? Mga junk shop na yan ah.
Okay lang yan. At least makapag-ride sa maayos.
Ang bira naman, naka-shades ka pa boy ah. Ang bira. Ang gagawin mo dyan?
450 lang yan sa ano, sa doon sa bayan.
Bayan?
Doon malapit sa ano, sa palengke doon.
Ang tira. Isang hiniram yan. Hiniram. <laughs>
Hindi ko to iniram, binili ko to. Ikaw, ba't galing ako kay Hukay?
At ito nga, mura-mura lang oh. Quality pa, quality cake.
Wala isa.
Eh.
Isang linggo na itong ginagamit ko. Labahan, oh. Baho ba? Okay lang yan. Mapawisan din naman tayo. Ano, ready na kayo?
Eh, di na.
Oh, tara na.
Ha? Okay, okay. Ingat ha. Ingat. Ano gamit mo motor?
Aerox.
Ikaw.
Ninja.
E-bike. <laughs> Okay, tara, tara, tara.
Laro na.
<clears throat> Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. 'Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say. 6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend, that's right. In the